Hello! Alright mga master, good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. At yan, nandito na naman tayo sa isa na naman panibagong episode. And makikipagsapalaran na naman tayo sa kalsada mga master. So, eto po ang pinakamaagang labas ko ngayong araw na ito, ngayong buwan na to. Pangatlong biyahe natin ngayon, no? Ngayong April. So, ang oras ay 7:35 ng umaga. So, medyo napaaga ako gumising ngayon. So, ayan na nga. Ganun pa rin ang diskarte natin mga master kahit na maaga tayo. So, bahala na. Oh. Kung may makikita tayong long ride na maganda, edi maglo-long ride tayo. Pero kung wala, edi same ano, short ride pa rin para mabilis yung ating cycle ng delivery. May mga booking naman pero ang lalayo, 7 kilometers ang ano sa atin, distansya. So wala tayong makuha booking dito mga master ah. Yan mga master, meron na tayong ano, nakakuha rin tayo sa wakas. May booking na tayo dito lang sa Parañaque. So ang pick up natin is 2 kilometers away lang. Puntahan na natin to. Okay, mga master. Ayan no. Jeep. At saka <laughs> jeep binangga ng Aerox. Wala kang laban dyan. Kasi ano yan eh, bakal yan eh. <laughs> Kala ko. Hill, hill. Dati sa San Dionisio siya eh. Ngayon dito na pala. Right, so ayan mga master, nandito na po tayo sa ating ano, drop off. 800 meters away na lang. Okay, 21. Doon pa sa dulo. 23, 25, 27, and 29. Ito na tayo. Okay. Tawagan na natin. Delivery po. Kay Ma'am Jocelyn. Ano lang po, 113 pesos.
113?
Opo. Hina ng signal ko, grabe. Hindi ako makapick up ng booking eh. Yun, no?
Ayan. O, sige po. Picturean ko lang po ah. Okay na po. Thank you. So, 120. Yan, meron na tayong ano, meron na tayong tip. Tira naman, no. Kung kailan nandito tayo sa Parañaque, at saka ang dami naman pumapasok na booking na Las Piñas. Wala sigurong rider doon ngayon. Oh? Las Piñas, Las Piñas. Dito naman sa Parañaque wala. <laughs> So, abang-abang pa rin tayo. Medyo ano kasi yung signal ko eh. Sablay yung signal ng Globe eh. Napakahina. Parañaque, Taguig. Yan oh, Las Piñas oh. Ito, Parañaque City, Las Piñas. Oh, pwede to. Tirahin natin to. Sana sa atin na. Ay, try other order. Ano ba yan? Egol tayo mga master. Ang basura yung signal ko ng Globe. Grabe. Hindi ako makakuha ng booking. Puro ano yun, no? No internet connection. Ano ba naman to si Globe? Sayang yung binabayad ko dito. Grabe mga master. Struggle tayo sa signal ah. Ang daming booking kaso hindi ko makuha dahil yung signal natin ano, basurang basura naman. So meron na tayong booking mga master, frozen pita bread. Ayan, so puntahan na natin to, 99 pesos. I-ano natin to, tawag nito. Easy short ride booking lang natin to. Ayan mga master. Nandito na tayo sa ating ano, sa ating pick up. Saan ba dito yan? Doon yata. Okay, so dito na tayo. Doon na lang sa kabila. Medyo malawak yung kalsada rito. Ah, ito nga. Lalamove. Lalamove, pick up, pita bread. Hina ng signal ko, grabe.
Okay, wait. <clears throat> So, ayan mga master, nandito na tayo sa ating ano, sa ating drop off. Ah, alam ko na to. Na-pick upan ko na to mga master. Ano rin, nagbibenta na to, food to food. Food business sila. 5 niyan. Mga ano yan, Indiano yata o Pakistani, parang ganun. Delivery! Ayan na. 99 pesos. Oh. Okay, salamat. Ang daming ano, ang daming pumapasok sa akin na booking, kaso nga lang, ang lalayo ng pick up. Ito, testing natin itong Parañaque Bacoor na to. Layo, 4 kilometers oh. Malalayo ang pick up. Wala na, naunahan na naman tayo. Try another order. Pambihira kasi signal to eh. Agoy, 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 agoy. Yung mga ayaw natin na booking, yan, nagbubukas agad oh, kapag pinipindot ko. Ayan oh, tinan mo. Hindi ko gusto yung booking na yan ha. Pag pindot mo, magbubukas agad oh. Pero yung mga trip natin na booking, pag pindot mo, grabe, ang tagal umikot eh. Kaka-bad trip eh. Ayan oh, pag mga ayaw natin, nagbubukas agad. Ayan, tulad niyan oh. Parang nakakaloko. Ayan, so meron na tayong booking. Short ride again. Juliet. Puntahan na natin. Ay, teka. Tingnan muna natin yung ano, delivery kung saan banda to. So, malapit lang mga master. Alam ko to. Ito pala. Ayan.
Pwede na to sir.
Pwede na yan dito sa harap.
Hindi naman ano yan, wala naman ba sa
Oo. Sa ano to, no? Sa may Pasay ba to?
Kunan ito.
Sige.
Okay, salamat.
Right? So ayan mga master, dali na natin to sa Pasay, itong isa nating ano, isa nating parcel. So ayan mga master, nandito na po tayo sa ano, sa ating drop off. Saan kaya banda rito yung tawagan natin? Good morning po ma'am, Lalamove delivery po. Galing po ito sa may Parañaque, yung mga damit. Nandito nga ako sa dulo. Okay. <laughs> Doon kaya ate. Sa inyo ba to? Okay, salamat. Sabi ko mga master sa vlog natin, oh, yung gusto ng kliyente na single booking, oh. Tingnan mo nakalagay, oh. Ang details ay wag na po magsabay ng order, dagdagan na lang ng bayad pagdating, need before 12 PM. Kahit nadagdagan yan, talo ka pa rin dyan, Pasay to Santa Rosa. Okay yan, kung wag magsabay, i-double book, wag dagdagan. So, gawin nilang 500 yan, baka idiretso na ng rider yan. Pero yung sasabihin dadagdagan, malawak yung salitang dadagdagan eh. Kadalasan nga yung iba nagsasabing dadagdagan, pero linalagay 20 <laughs> pesos. Swerte na maka 50, di ba? So pag ganyan, wag yan ang kukunin yan. Wag na kayong hayaan nyo sila. Double book dapat yan pag ganyan. Nagmamadali. Tsaka naglalagay sila ng details na gusto nila sila lang yung kliyente. Ngayon, kapag hindi mo sinunod yan, mga master, diyan ka kawawa. No? Mare-report ka at mare-report sigurado yan. Siyempre, malakas kay Lalamove yung mga yan eh. Walang ano. Ganun talaga. Oh, lots. So, kaya wag na kayong mag-ano, wag na kayong, pag ganyan, nakita nyo na yung ganyan na nagmamadali, wag yan ang kukunin, wag na kayong makipag-agawan. Maliban na lang kung meron ka ng dala at same way. Yan, pwede yun. Pero, ayun, sa wakas, meron na tayong ano, meron na tayong booking mga master. So, puntahan na natin to, no? 2.5 kilometers away yung ating ano, yung ating pick up. I'm all out of love.
Alam ko to mga master. Siyempre, dun pa rin sa pinuntahan natin kanina. Ayan mga master, nandito na tayo sa ating ano. Ayan, teka lang mama. Okay. Ayan, 84 lang ma'am. Okay. Thank you. Grabe na ito. Okay lang yan. Kahit pa paano na ano natin. Nakakakuha tayo ng booking. So, ang oras mga master ay alas 11:30 ng umaga. So, matatapos na naman yung half day natin. Which is good naman ang biyahe natin ngayon so far, no? Ang bilis. Ano na muna tayo, pahinga, pakainit eh. Uy, oh, mangga. Saan ba ito galing? Damputin kaya natin, tapos kainin natin. Sayang eh. Init, sobra. Grabing init mga master. So, tambay-tambay muna tayo dito sa ano, sa ilalim ng puno ng langka. Kakaano ko lang, kaka-drop off ko lang dito. So, nandito na naman tayo sa ano, sa lugar na sobrang hina ng signal ko. Pero susubok tayo makakuha ng booking. Tingnan natin kung makakaano tayo dito. Makakachamba yan, no? Check, check internet connection na naman. Grabe. Check your internet connection and try again. Puro ganun lagi. Ah, pagod. Yung init, sobrang ano, alinsangan, no? Kahit nasa ilalim ka ng puno, pag humahangin, kala mo ano eh, kala mo apoy eh. <laughs> So, wala pang 10 minuto mga master. Sa wakas nakakuha rin tayo, no? Papunta to sa ano. Dito lang din, Parañaque. Short ride booking lang, 89 pesos. So, puntahan na natin. Puntahan na natin mga master. Let's go. Malapit lang, 1 kilometer away lang sa ating ano, sa ating pick up.
Okay, so nandito na agad tayo mga master. 1 kilometer away lang sa ating ano, kinalalagyan kanina. Ayun. Dito na, dito na. Okay. Oh. Teka lang po ah. Kasama sila sa isang ano eh. Matatapon talaga.
Naka-tape naman yan, Pops, eh. Pero depende kasi sa alog din yun.
Oo nga eh. Malubak kasi papunta dun eh.
Sige, sige.
Sa may SM ba to?
Hindi, sa may, oh, yata. Sa may Dr.
Yun sa may SM Sucat?
A. Santos LRT.
Uy.
LRT station.
Sa may SM Sucat?
Ha?
Tapat ng SM Sucat?
Oo, dun yun.
Okay.
Tama yung ano. Ay, babayaran ko na.
Sige, sige.
Ano siya, security.
Security ba may order nito?
Oo. Pari, paradyuhan mo na lang daw.
Meron naman siyang number, di ba? Matatawagan naman siya. Ito pala, may number eh.
Salvador Navales. Oh. Pakibigay na lang kay Salvador Navales, sir. Paradyuhan na lang daw.
Sino nag-book na? Ayan, bagalan ko na lang.
Yun, yun.
Yun, yun. Pwede, pwede.
Mga banat ka.
Okay. Halo-halo, mga master. Pero okay lang. Malapit lang naman to. Ang problema ko lang dito is 6 kilometers mga master. Malubak. Pero sige. Makikipagsapalaran na tayo. Tamang takbo lang tayo. Mahirap na eh. Baka maano matapon. So, yan. Yan mga master. Malapit na tayo sa ating drop off. Sana pagdating natin doon, okay pa tong halo-halo na to, no? <laughs> Grabe kasi. Mahirap talaga magdala ng halo-halo eh. Kung dito natin nilalagay, matutunaw naman. Kung doon naman sa likod, matatapon. Eh, wala tayong magagawa eh. Sana okay. Tingnan natin ha. Mamaya pagdating natin doon, tsaka natin malalaman. Ayan, konti na lang. Dito na tayo. Ayan, nandito na tayo sa ano, station. Hindi natin alam kung saan dito eh. Boss! Paradyohan daw si Salvador na delivery. Pabigay na lang daw sa kanya. Ay, ikaw ba yun? Ba yan? Sakto pala eh. Oh, pampalamig sir.
Ito pa. Yun oh. Kalok. Sige, sige. Saktong-sakto pala. Tamang-tama lang. O, picture muna. Patunay. Okay na. Ang lupit, diba? Dalawa pa eh. <laughs> Ayos mga master, quality. So, ayan. Balik na tayo ng Las Piñas. Sa wakas, nandito na tayo sa Las Piñas. At alam nyo ba mga master, kanina pa ako nagpipigil eh. Sa totoo lang, natatain na. <laughs> Natatain na ako kaya nakakatuwa na nandito na tayo sa Las Piñas. Kasi, makakauwi na ako. No? So tapos na naman yung ating half day ngayon at quality yung biyahe natin mga master sa half day natin. Saktong-sakto lang. Eh, meron tayong biyahe papuntang Las Piñas. Ayan, boundary ng Las Piñas, Parañaque. Eh, sasamantalahin ko na. Uuwi na ako kasi CR na CR na ako. Kanina pa ako nagpipigil eh, pang second to the last booking natin eh. Medyo nakakaramdam na ako ng kakaiba. So, mamaya na lang no. After natin, ano na eh, mag-aalas 12 na rin naman. So, labas tayo ulit mamaya, no? Mamayang hapon. Magpapahinga lang tayo, no? So, yun. I'll be back later. Pag hindi tinamad. Pero pag tinamad, tapos na to mga master. <laughs> Pero so far, ngayong umaga, quality yung naging biyahe natin, no? Smooth na smooth. Ang bilis ng pacing ng delivery natin. Puro may, ano, puro may pasobra lahat ng kliyente natin. So, mamaya, kung makakabalik tayo ulit ng hapon, sana maging maayos ulit. Alright, let's go!